Lo, bay.
Oh.
Musaka kag lubi, bay?
Masaka ulo bay.
Unsa dapat buhaton?
Ang una kayo ining kamot. Dalawa.
Okay.
Pagaman. Ganyan. Ganyan ka. Tapos ito. Ganyan. Ganyan.
So, ganun lang pala ang tamang pag-akyat.
Ito ang kamay mo, ganyan talaga. Yung isa dito, may padlock na ito.
Sandali lang, bay, ha.
Ganyan.
Paano yun, bay? Paano yun?
Yung kamay mo, ganyan. Ang isa dito, para ito, pati ito, ito. Pa.
Hmm, dapat nakasupport.
Ganyan ka naman.
Okay, bay.
Maka ganyan. Ganyan.
So, dahan-dahan lang talaga, bay, no?
Dandahan lang. Marating ka din, mataas.
Ah, ah, okay. So, mga bay, dili basta-basta mo sa kaglubi.
Magkutkot, magbingka, magputo, way lubi-lubi, magrinusa, magsalad, magutang, way lubi-lubi, magmaha, magkalamay, magbiko, way lubi-lubi.
Bay, kumusta ang pagsaka, bay?
Ha?
Okay rang pagsaka?
Okay raman siya. Kasi makapoy din, magan.
Uh, unsa ang babala nato, bay, para sa mga bata nga dili expert mo saka, unsa mga warning?
Dapat mga bata, makita sa mga ginikanan, huwag pagpasakain kasi mahirap na mahulog.
Hmm, kasi
Makan, ay ang, kama, ang kamot niya, di ma, makan, ma, madulas ang kamot.
oh, baka madulas yung kamay. Okay.
Makan.
So dapat safe talaga kasi wala kang harness, no?
Safety talaga, oo. Oo.
I-shoutout mo naman ba yung mga kakilala mo sa probinsya?
Shout out ko pala yung mga Dipolog ya. Ingat kayo sa pamilya ko, magsakalobi, dapat amping. Happy New Year na lang sa inyo tanan diya.
Okay.
Pasensya nag-COVID ngayon, di na mo ka uli diya sa kan. Sa atin dyan.
Ah. Okay, okay.
Okay.
Sige.
Um, I love you, kan. Happy New Year.
Uyab bay, sa uyab, uyab.
Ha?
<laughs> Shoutout sa uyab. <laughs> Asawa.
Walang uya pa talaga ito. Nag-broken na ni.
Ano, broken.
So, bro.
Jalo lang bay. Okay ra lang bay.
Maghanap tayo ng iba.
Okay. Hello mga bay. So time out tanay ta sa drawing nato. Nataron sa Buhalan, Buenagatas.
Unsa may sunod nga buhaton?
O unsay sunod nga buhaton ron?
Manguha mig kamanting.
Istorya dire.
Manguha mig kamanting.
Okay, kamanting. Sige. Kamanting na pod. Bay, karon bay, mag-harvest sila kamanting. So tan-awon nato kung saon sila mag-harvest.
Oh, hinay hinay di maputol.
So kana di ang kamanting bay.
Oo. Mm. Mm.
So kaning kamanting, klaro kaayo, murag tumon.
Oh. Hunting.
Kana di ang kamanting.
Oo. Lagao na bay?
Lagaon eh. Pagatan.
Ah, pag daw.
Milo.
Sabi nga ko halas bay.
Milo.
Ah.
Ah, wati, wati.
Milo.
Ano din bay?
Wala pa to usa diha. Ata ko to. Tana diha.
Bay kay taas kay bay.
Bay.
Mura man po na tinanong bot.
Pagurat tinanong ko may pa.
Yung tumay pa.
Bay.
Mahal mahal jud ay ang kilo sa kamanting bay kung adto ka sa Tiangge or dugay na pud gi-harvest. Mas maayo to naa na mo'y kamanting nga mas maayo to naa na mo'y kamanting nga gitanom. Bay, hindi basta-basta ang pag-harvest ng kamanting. Dapat lakasin mo talaga yung paghila kasi kasi matigas siya.
Uwi na tayo.
Okay na.
Lutuin natin ito.
Okay. Bay, nahuman na sila harvest. So, mamauli na mi dito sa taas. Asa bang taas? Dito. Dito sa ibabaw. So, medyo layo-layo. Manguli na ta bay, tabangan ta ka bay be. Bay, tabangan ta ka.
Sige. Sa'yo na ito.
Oh, sige be, kanina. Yung mga kabay, mga tao talaga dito bay sa Bualan, Binagatas bay, sobrang busy talaga sa mga kanya-kanyang gawain nila. Tulad ng pamangkin ko. Magpapa, magpakilala ka nga.
Yati ka karon ko. Yati, yati, yati ka karon ko.
Oh, tao po. Oh.
A few moments later.